Good morning, good morning mga idol. Ito na naman, uh, binabati ko kayo isang magandang magandang umaga. Yun, binubuksan ko na yung mga ilaw. Ito na naman mga idol, uh, maglilinis na naman ako dito sa four five six Billiard Hall, Sison Road, City of Pines, Baguio City. Mga idol, inumpisa ko na maglinis para pagdating ng mga customer namin sa billiard hall, uh, para malinis, maliwalas, hindi maalikabok mga idol. Bago ko linisin to mga idol, uh, pag natapos ko to, papasok din ako sa work ko, isang simpleng buhay salesman mga idol. Madaling linisin lang to, aulisin ko, mamapin ko mga idol. Para pagdating ng mga customer namin, talagang quality quality, malinis, at saka hindi maalikabok yan mga idol. Bali ngayon mga idol, iniisa-isa ko yan. Uh, winawalis sa gilid, hanggang sa gitna, hanggang sa ilalim ng bilyaran, hanggang sa gilid ng mga kasulok-sulukan ng mga nandun yung mga alikabok. Tinitira ko yan mga idol. Yan ang simpleng buhay lang mga idol. Yan mga idol, ginagawa ko yan araw-araw dito sa four five six Billiard Hall, Sison Road, City of Pines, Baguio City. Para mga customer namin, hindi nila makita yung marumi ang bilyaran. At saka ang kagandahan mga idol, dito sa bilyaran na to, malinis po mga idol. Saka makikita nyo, uh, malinis, maliwalas, at saka walang kaali-alikabok. Araw-araw ko yung nilinis yan mga idol para wala silang masabi yung mga customer namin, para masaya silang maglaro. At saka ang kagandahan mga idol, twenty-four hours ang C C T V namin, kaya walang nawawala, walang nawawalang gamit ng mga customer namin. At saka ang kagandahan dito mga idol, bawal ang alak, bawal ang sigarilyo, bawal ang vape, kaya binabalik-balikan kami ng customer. At saka ang kagandahan, walang kaamoy-amoy na mga sigarilyo mga idol. Ang mga idol, uh, sinashoutout ko pala sa mga kaibigan ko na naglalaro palagi dito sa four five six Billiard Hall, Sison Road. Maraming maraming salamat sa mga customer namin na <clears throat> binabalik-balikan kami dito, itong bilyaran na to. Kasi maganda po, walang tambay. Kung natapos sila naglaro, may susunod na naman sila maglalaro. May ano yan, may pila-pila po mga yan. Kung natapos sila naglaro isang table, may kasunod na agad na maglalaro. Yan po ang kagandahan dito sa four five six Billiard Hall. Ang ginagawa ko ngayon mga idol, yan, pinupunasan ko yung bintana para mga customer namin na dudungaw, para hindi makita maalikabok yung bintana namin. Kasi ang kagandahan dito sa amin mga idol, pag dumungaw ka sa bintana mga idol, kitang-kita mo ang Melvin Jones mga idol. At saka ang kagandahan, fresh yung hangin mga idol. Para makita nila na hindi maalikabok, kung mahawakan nila, para hindi naman sila madi-discourage dito sa four five six Billiard Hall mga idol. Kaya inaaraw-araw ko yan pinupunasan na basang towel para hindi nila mahawakan ng malikabok mga idol. Yan, simpleng buhay lang mga idol. Shout out pala sa mga nanonood sa YouTube channel ko, sa Reels, sa mga Facebook ko. Maraming maraming, maraming salamat sa mga suporta nyo mga idol. Thank you po sa isang magandang simpleng buhay mga idol. Shout out po sa inyo lahat mga idol ko. Binabati ko kayo. Isang magandang magandang umaga po sa inyo lahat. Thank you po mga idol sa suporta nyo, sa panonood sa aking Reels. Walang sawang pagsusubaybay sa aking simpleng buhay salesman ang mga idol. Yan po ang trabaho ko all around. Isang simpleng buhay. Pagkatapos ko dito magtrabaho dito sa four five six Billiard Hall, lilipat ako sa trabaho ko sa Blue Ocean Department Store, Baguio Center Mall, second floor. Yan po ang trabaho ko, simpleng buhay.